So, hello guys! Nandito na naman po ako kasi tungkol na naman ito po sa avocado ko na hindi ako talaga mapakali. Dahil ang dami ko nang ginawa sa avocado ko. Tulad nito. Ayan. Kung aray ko, aray ko. Kung nakita niyo guys, madilim ba? Ay, naku, madilim. O, ayan. Gano'n na lang. So, madilim kasi kanina. Kung nakita niyo guys kung paano ko to binaluktot. Binaluktot ko siya ng binaluktot. Tinanggalan ko siya ng dahon. At nilagay ko na ito sa malaking pot niya. At mahabang mahaba na nga. So, ang gagawin ko na naman ngayon guys, kasi pinaghiwalay ko silang dalawa dahil iisang puno lang to. Tapos, ano ko sila bukod. Pinaghiwalay pala. Ang gagawin ko na naman ngayon guys ay isama ko na lang silang dalawa at gagawin kong ikot kasi tulad ng sinabi ko, magta-try nga ako ng aking avocado kung papaano ko to gawin. So, wala talaga akong idea. Ilang beses ko nang pinagbaluktot, ilang beses ko na naman, ngayon itinuwid ko na naman. Ngayon na naman, ang gagawin ko na naman ay lalagay ko siya ng ring. Ewan ko ba guys, una sa unang-una, di ba ang sabi ko, ayoko talaga siyang galawin dahil nanghihinayang ako tanggalin ang leaves, nanghihinayang ako baka masira o kung ano pa man. Kaso nga lang guys ay paano ako matuto at malaman ko kung papaano talaga pag hindi ko to ginawa. Kasi nga guys ay tulad ng sinasabi ko, ang avocado ko ay mahal na mahal ko. Mahal ko nga pero pinag-ano ang dapat para sa kanya, para sa aking avocado. Kasi ang taas-taas na niya, o, di ba? Ayan. Tinanggalan ko na yan ng dahon. Ayan, dito sa baba. Ayan. So, ano nga ba dapat sa avocado ko? Kaya ngayon, napagdesisyonan ko na naman na lalagyan ko siya ng ring para ano nga ba ang resulta, kung paano. Dahil sa tulad ng sinabi ko guys, nanghihinayang ako dahil malaki na siya. Tapos, natuwa ako dahil may avocado nga. Ulit-ulitin ko na lang sabihin yan. Kaso nga guys, yung bang Paano nga ba dahil tatlo naman to at nag-start na naman ako nang may maliit ako at meron naman akong buto. Kaya sabi ko, kung hindi ko to subukan, ay wala talaga akong makakamit or wala talaga akong makuha kung ano nga ba talaga, kung paano ko nga ba siya. Kaya ngayon, napag-isipan ko na idikit ko silang dalawa kasi isang ano lang to eh, isang buto. Kaya sabi ko, ang gagawin ko ay yun na lang. Pero next time na guys, ang gagawin ko ay bonsai na talaga. Kasi nanonood na ako sa mga iba kung paano nila bonsai gawin. Ang sa akin kasi late na. Late na to kasi ang pagkaalam ko kasi ay parang palakihin ko. Ayan no, ayan sila. Oh. Ayan, dalawa yan. Ayan. So, sa isip-isip ko, ayan, dumilim na naman ako. Ewan ko ba guys kung paano ko ano ito. Yun, sabi ko, ano ko silang dalawa kasi isang buto lang naman sila tapos dalawa ang lumabas. So sabi ko nga, idikit ko nga tapos ibaluktot ko sila sa ring. Late na ako dahil nga ayaw ko talaga silang galawin. Pero try ko na naman ngayon kung papaano ko talaga gawin to. Ito ang ginagawa ko, ay puro experiment. Kasi wala pa akong nakitang nagawa ng avocado na malaki na ay binubonsai nila. Kasi late na talaga. Ang paggawa kasi ng bonsai nung maliit pa siya eh. So, wala pa kasi akong nakikita noon. At sabi ko, total ay naumpisahan ko na itong tinanggalan ko ng dahon. So, ayan, nilagyan ko ng ring. Ewan ko kung ano na naman ang itsura nito. At aanuhin ko, puputulan ko yung nasa taas. So, tignan ko lang guys kung anong resulta. So, yun lang guys kasi nahirapan ka talaga pag wala kang alam. Pero, hindi mo to makuha talaga pag hindi mo eksperimentuhan. Basta, ang alam ko, wag lang siyang masira. Babaluktutin ko man siya, basta wag lang siyang masira kasi talagang ilang years ko itong pinag-ingatan eh. So, yun lang guys, at ipakita ko sa inyo after ha. So, kita mo, ayan, dapat magkasama sila eh. Ayan oh. Nagkabaluktot-baluktot na to kasi pinaghihiwalay-hiwalay ko eh. So, tignan ko lang kung anong magagawa ko nito.
So, ayan, oh. So, igaganon ko siya guys, oh. Ayan. Ayan. Medyo matigas na yung dito. Ayan, oh. Para mabuo siya. Teka. Para mabuo siya guys. Oh, ayan. <laughs> Huwag naman sanang maano to, masira. Ayan. Huwag lang masira. Kita nyo guys? Kaso lang yung nasa taas, magbabaluktot na naman siya. So guys, ito na ang last decision ko. Ayan, pinagbaluktot ko siya uli pataas ito, ayan. Para pag-grow nito ay, siyempre, di ba, kung nakita nyo kanina ay pinagsasama-sama ko na ito. At ayan na siya guys. Pinagsama-sama ko rin yung dalawang tubo dito sa taas. Ayan. At tingnan ko lang kung ano ang magiging resulta nito. Kasi paano na siya eh, patigas na siya. At yan ay, ayan. Yun na guys. At <laughs> tingnan ko lang kung anong ang resulta nito guys. Kasi last ko na tong gagawin. Last ko na talaga tong kasi ilang beses ko na siya. Pangatlo na tong paulit-ulit ko. Pangatlo na tong gawa ko. Ilang beses ko siyang binaluktot at naaawa na ako kung papaano ba ang dapat sa kanya. Siguro naman ay sa ito ay ito na ang last. Ito na ang last kasi tama na yung pagsobra kong pag iisip sa kanya or what I mean, kung papaano ko gawin. So, ito na ang last. Ito na guys, pinabalok, pinagsama ko yung dalawa kasi isa nga lang siya. Tapos, ayan, pinaroll ko at saka yung doon sa taas ay pinagsasama-sama ko rin. So, yun lang guys, para sa aking avocado. Mahal ko talaga ang aking avocado kaya pinaglagi kong iniisip kung ano ba dapat ang maganda sa kanya. So, next ko, itong dalawa kong avocado na to dahil nagyelo nga siya. Ito ay asikasuhin ko rin to. Pero yung bago kong maliit pa na avocado, yun na talaga ang uumpisahan ko kung papaano ko gawing bonsai. Ayan. Yun na talaga ang bonsai ang gawin ko. Ayun na sa baba siya. Asikasuhin ko pa. So, yun lang guys. Thank you for watching at sana ay magiging satisfied tong, <laughs> ay satisfied. <laughs> Yun na nga yun. Magiging ano na ako dito para matapos na ba ang yung pag-iisip para matapos na. So, yun na guys. Mwah!